Talagang uh, reward lang yan. Reward doon sa mga kalokohang ginawa niya uh, sa Pangulong Duterte at siyempre kay Pastor Quiboloy.
Tulad na nga nung unang at ng ating unang paksa, ayan, na si General Torre, kaninang umaga siya po ay nanumpa na. Ewan ko kung ano sinumpaan yan.
Mm.
O, pero nanumpa na siya kanina at uh, sana napanood nyo mga kapatid yung speech ni President Bongbong Marcos na ang kanya daw, uh, kumbaga ang qualities daw na meron si General Torre ay yung uh, regards, mataas na regard daw sa ano, sa human rights.
Wow.
Mm.
Mm, pagpapatupad daw ng batas.
Wow.
Mm.
Oo, at uh, pag uh, kumbaga pagbabalik ng dignidad o paglaban sa dignidad ng uh, mga Pilipino. Anong masasabi niyo diyan, Banat By?
Eh, wala. Eh, sa tingin ko, ha, ito lang naman yun. Eh. Talagang uh, reward lang yan. Reward doon sa mga kalokohang ginawa niya uh, sa Pangulong Duterte at siyempre kay Pastor Quiboloy. At uh, alam niyo naman yung ganyang klaseng style ni B B M, eh, talagang pang ano yan, eh, pambubudo lang yan sa ating mga Pilipino. Bakit? Kasi nga, uh, yung sinasabi niya ay iba lagi doon sa mga nangyari. Eh, sinasabi niya na yung sinunod daw ni Torre yung ano, yung batas na ganyan, eh, hindi naman, ang layo. As a matter of fact, hindi lang po mga Duterte supporter nagsasabi na, kahit nga yung si Jinggoy.
Yes.
Di ba? Sinabi nga ni Jinggoy, eh, kaalyado nila yan eh. Uh, close sa mga Marcos yan.
It's not a good choice, sabi niya.
Hmm.
Ngayon lang tayo magkakaroon ng napaka-arroganteng P N P chief.
Ang sakit.
Baka, hindi lang arrogante, bastos.
Mm.
Oh, di ba? Talaga napaka bastos. Dapat naman kasi maging halimbawa siya ng, alam mo yun, uh, being professional. I mean, kung kailangan mo sumunod sa utos, maging professional, hindi yung uh, atakin ko yan, atakin ko yan. Parang ang bastos-bastos. Parang itong gobyerno to, ang babastos ano? Oh, nagsimula yan kay Claire eh.
Hmm.
Bastos sumagot. Etong si Torre, bastos din sumagot. Di ba? Medyo, ano ba, pattern na po ba yung kabastusan? Actually, hindi pala nagsimula kay Claire yan. Nagsimula yan kay Gadon.
Ah, oo.
Ano, di ba? Yung mga kabastusan ganyan sagutan.
Grabe, no?
Oo.
Oo, nambabalahura lang ng mga Duterte supporter yon, mga partner. Magkano sinusweldo ng isang taon?
Laki.
Ha?
Ang laki, no?
Magkano?
Magkano?
Grabe yun, ha?
Magkano sinusweldo isang taon?
Parang nasa ano eh.
Taxpayers' money?
four million ata yan, partner.
four point six million ba yung uh, sweldo?
four point six. Uh, yes.
Grabe. Hindi ba?
Sino, sino?
Gadon.
Si Larry Gadon.
Oh?
Oo, ganun kalaki ang ano.
Bobo lang yung sinasabi nun.
Oo, walang ibang sinasabi yun, kundi bobo ang mga D D S, laos na ang mga D D S.
<laughs> Ganun na kare.
Mantakin mo, sumusweldo ng ganyan. Kaya nga, doon din ako nagtataka, anong poverty alleviation plans ang kanyang, ano na, naibigay na.
Yung pamilya niya, naiahon niya sa hirap.
Oy, grabe ah.
Oh, di ba? <laughs> four point six yun eh. Di ba? Hindi niya kikitain yun eh. Eh, meron ba siyang ano? Meron ba siyang kasong matindi? Meron ba siyang hinahawakan? Eh, wala nga, disbarred siya eh, di ba? Hindi niya kikitain yung four point six million a year.
Mm, naiahon niya sarili.
Eh, kaya pala niya sinabi na ano eh, na di ba parang sinabi niya na okay lang madisbar, at least secretary siya.
Mm.
O, eh, yung pala ang ibig sabihin nun. Di ba?
Mm.
Eh,